So, ayan nga guys, nakakamangha talagang Emirates Palace dito sa Abu Dhabi mismo at nakikita namin sa aming dalawang mata. Ayan. So, hindi man bawal dito mag picture picture, mag video. So, wag lang gagalawin yung mga dapat galawin. So, yan. Ang ganda dito. Ayan. Pag makikita mo, may Christmas tree na pinakamalaking Christmas tree nila dito. Ayan, pag makikita ninyo guys. Ayan, at saka ang ganda dito sa tuktok na ito. Ayan. Ang ganda siya. Ayan. Ayan. Hindi sa bawal kasi nga eh marami naman mga spot dito nagpi-picture-picture. Lahat sila eh nagbi-video at saka nagpi-picture. So nahahawaan na rin tayo mag-picture-picture dito. Ayan. Mga kasamahan din na nagbi-video, picture-picture din sila dito.